Praise God! Praise God! God is good all the time and all the time. God is good. Praise God! Praise God! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng Bayan ng San Miguel sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng San Miguel. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay isa. Kayo ngayon ay makinig sa turo ko, mga anak, inyong dinggit o linigin, salita kong binibigkas. Kayo ngayon ay makinig sa turo ko, mga anak, inyong dinggin, ulinigin salita ko. Binibigkas. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin, Panginoon, tunay ang banal na dugo ng aming Panginoong Hesus ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan.
sa pangalan ni Jesus. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng San Miguel sa probinsya ng Bulacan, ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng San Miguel ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng San Miguel. Maraming maraming salamat po. Ang aming pananampalataya, tinugon nyo at ipinagkaloob ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ay katatlumpung kabanata. Ang talata po ay labing dalawa at labing tatlo. Si Silpa ay muling nagdalang tao at nagkaanak ng isa pang lalaki. Sinabi ni Leah, masayang masaya ako, masaya ang itatawag sa akin ng mga babae, kaya't Asher. Kaya tinawag niyang Asher ang bata. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa pagkakataong ito, ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy dun sa minsan pang pag panganganak, ano po, nung alipin ni Leah na si Zilpa. At sa pagkakataong ito, isang lalaki na naman yung kanyang ipinanganak. Alam niyo po, isang napakalaking biyaya para sa kanila na sila po ay magkaroon ng anak na lalaki. At ito po, eh napakalaking blessing para sa kanila. Ano po? Alam nyo, sa katotohanan, wala naman talaga sa babae o lalaki. <laughs> Ang parehong anak ay pagpapala at blessing sa Panginoon. Pero sa kapanahunan nila, eh, yung mga lalaki kasi ang tagapagmana. Ano po? At sa pagkakataong ito, nais nila na maging kagalakan para sa kanila yung kanilang mga anak. Eh kung ituturing itong malaking blessing, ano po?
Para <laughs> magkaroon, tumanggap ng ganitong pagpapala. Eba, ede, ito na nga yung nangyari. <laughs> Pero siyempre, alam niyo po, napakahalaga na ating maunawa ang mga anak ay tunay na kagalakan. Alam niyo po, ah, katulad po ng sinabi rito, ano po, yung pangalan. Yung pangalan ng bata ay Asher, na ang ibig sabihin ay masaya. Pero alam niyo, sa katotohanan, pag dumating talaga ang anak mo, <laughs> talagang may kagalakan. Kausap ko po yung isang bagong tatay. Sabi ko sa kanya, alam mo, na-experience ko yan eh. Nagtrabaho po ako bilang isang ahente. Naku, napakahaba po nung nilalakad ko, no? Lalakad ako ng mahaba, maghanap ako ng mga, ang mga kliyente kasi namin, mga photography shops. So, maghanap ako ng mga photography shops, tapos sa pagkakataon na makakita ko, aba, eh di ayun na nga, hindi sila magkakalapit. Siyempre. <laughs> Sumakay ako, eh magkano pamasahe, no? Siguro nung mga panahon na yun, naalala ko, ang pamasahe pa mga seven fifty siguro, no? Eh, alangan namang gumastos ako ng seven fifty ng seven fifty kung, di ba po? Kung isang hilera lang naman siya. Pero yun lang, <laughs> hindi malapit na hilera. <laughs> Malayong hilera. Pero, syempre, dahil yun ang trabaho ko, ahente ako. Pinapatos ko, nilalakad ko. Pero alam niyo po, pagod na pagod ako, pero pag uwi ko sa bahay at nakita ko yung bagong silang ko na anak, syempre, yung misis ko din, masaya ako. Pero <laughs> iba kasi yung, alam niyo yun, yung parang, yung pag sa misis ko ako tumingin, tumitibok po ang puso ko. Pero pagka yung anak ko hindi tinitingnan, parang tumatalbog yung puso ko, no? Grabing kasayahan po yung nararanasan ko. Actually, magkausap kami nung, ah, yun nga, yung kausap ko. Pareho kami ng nararamdaman, ano po, na kagalakan, labis na kagalakan, labis na kasiyahan.
Isa pong katotohanan, mga magulang, ang ating mga anak ay kaloob ng Panginoon. Una, responsibilidad natin na ingatan, bantayan, palakihin ng maayos. At sa pagkakataon na may mga problema, pangangailangan, may mga challenges na kinakaharap ang ating mga anak, napakalaking bagay po na sila'y ating kalingain. At alam nyo, ang pinakamainam na magagawa natin, sila'y ihatid natin sa harapan ng ating Diyos na buhay. Sa ganitong pagkakataon, alam nyo, magiging napaka gaan ng ating pakiramdam kasi meron tayong kasiguraduhan na tunay ang Diyos ang nagtataglay at tunay na magkakaloob ng kapanatagan na ating kinakailangan. Mga kapatid, dapat nating maunawa na ang ating Panginoon ay <laughs> walang katulad. Ano po? At ito po yung, ako po'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat katulad po nung nasabi ko sa inyo na kagalakan sa pagkakita sa aking anak, hindi po yan, kaya po yang ipaliwanag ng siyensya, pero ang katotohanan niyan ay nagmula sa Panginoon. Sapagkat ang Diyos ang nagkakaloob sa atin ng kagalakan. Ang Diyos ang pumapawi ng lungkot, ng pagod, <laughs> ng kaisipan na mga pagsubok na pinagdaraanan. At alam niyo po, ang inyo pong lingkod eh tunay na nagpapasalamat sa Panginoon. Sapagkat ako po ay naging maliwanag na sa akin pong buhay, naging patotoo ang Panginoon. Ano po, naging labis na ipinakita niya yung kanyang kapangyarihan. Alam niyo, isang bata lang yung pinoproblema ko dati na gagraduate o mag-aaral ng kolehiyo. Yung pong pangalawa, next year gagraduate na rin. <laughs> Ito po ay lahat dahil sa kabutihan at pagpapala ng ating Diyos na buhay. Kaya nais ko pong anyayahan ang bawat isa sa atin. Mga magulang, ako po'y naniniwala, hindi aksidente na tayo'y pinayagan ng Panginoon na lumakad sa ganitong sitwasyon. Ano po? Na ito pong pagbabahagi ko ay patungkol sa ating mga anak. Ako po'y nananalig na may pananampalataya na binubuo ang Panginoon para sa iyo, kapatid. At kailangan mo itong panghawakan. Eh kaso Bernie, parang hindi maganda yung kinalalagyan ng anak ko. Parang hindi maganda yung landas na tinatahak ng anak ko. Huwag ka pong mag-alala. Basta ang mahalaga, ipagkatiwala mo sa Panginoon at sigurado, ang Diyos ang magkakaloob ng pinakamainam ayon sa kanyang kalooban. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog sa iyong harapan. Maraming salamat at nabatid namin ang iyong kalooban. Maraming salamat sapagkat iyong ipinaalam sa amin ang katotohanan, Amang Diyos, na ikaw ang nagkakaloob ng kagalakan sa pamamagitan ng aming mga anak. Kaya't ang aming panalangin, patawarin mo kami sa mga pagkakataon na kami nakapag-iisip ng hindi maganda sa kanila, Panginoon, lalo na pagka nakikita namin na hindi maganda yung landas, hindi tama yung landas na kanilang pinatutunguhan. Ama, ipinagkakatiwala po namin sila sa iyo. At ang aming panalangin tunay, kalingain mo po sila. Ikaw po ang magkaloob ng tamang landas sa kanila, Ama, samantalang yung nakikita namin, eh hindi mainam. Lord, kami naniniwala, pinakamainam ang iyong layo. Pinakamainam ang iyong nais. At ito'y magaganap sa kalooban, sa buhay ng aming mga anak. And we're declaring, Father, no work, no plans of the enemy shall prevail sa aming mga anak sapagkat tunay sila iyo ng iningatan, sinamahan, at tunay na pinagpala. Hinihiling din namin yung aming mga anak na may pagkatawag sa iyo. Dasal namin na ito'y kanilang marinig ng maliwanag at kanilang lakaran ng landas ng may katapatan at pagtitiwala sa iyong dakilang pangalan. Habang patuloy din po namin idinudulog sa iyo ang bayan ng San Miguel sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin, Ama, magkaroon ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng San Miguel. At ang aming hiling tunay, magkaroon ng patawaran. Lord, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagmamahalan sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo, maging dahilan kung bakit maitatatag ng Santong Espiritu ang altar para sa aming manunubos at ang aming pananampalataya. Magkakaisa ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo upang mag-alay ng pinakamainam sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat. Lord, idinudulog namin ang of revival sa bayan ng San Miguel. Hayaan mong maranasan ito ng Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Magkaroon ng katuparan yung tawag mo sa kanila habang patuloy mo rin silang pinagpapala upang sila'y lumakad sa iyong landas ng katwiran. Dasal namin, Panginoon, na dumaloy ang pagpapalang ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo, Amang Diyos, na maganap namin yung tawag mo sa amin to be a launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang gumabay at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. As we pray sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila, Panginoon, ay tumanggap ng burden na i-declare ang iyong salita sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming pinakamamahal na bayan. Dasal din po namin ang iyong pangunguna sa Department of Finance. Ama, sa pangalan ni Jesus, dasal namin ang paglilinis ng iyong Santong Espiritu, pangpawi ng lahat ng kasinungalingan ng kaaway at ang tunay na magtagumpay ay ang iyong kapangyarihan. Lord, you also pray dun sa orphanage, sa Pampanga, at dun sa kanilang pastor, missionary, na nasa police station nakadetain. Ama, hiling namin ang iyong <laughs> kahabagan. Dasal namin ang iyong pangunguna. Hayaan mo, Amang Diyos, na magliwanag ang iyong Santong Espiritu sa buhay ng iyong lingkod at ang aming dalangin, Lord, iwaksi ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway. Hindi po kami pumapayag sa manipulasyon sa isyu na ito. Dasal namin ang iyong Espiritu at kapangyarihan. Kumilos ka, Amang Diyos, ng may kalayaan at tunay mapatunayan ang katu- katapatan mo sa mga naglilingkod sa iyo. Lord, dasal din namin ang iyong pangunguna sa aming pagtungo sa mga bansa upang ipanalangin at hilingin ang apoy ng revival na mula sa iyo sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, dasal namin ang iyong espiritu at kapangyarihan sa mga iglesia, sa mga misyonero, sa mga lingkod mo, Amang Diyos, na makakaliig namin. Ito din yung aming panalangin sa Hong Kong, Macau, Taiwan, at hiling namin ang iyong Santong Espiritu ang siyang bumaba ng may kapangyarihan. As you also declare your blessings of peace sa Israel at ang fire of revival sa U S, sa South Korea, sa North Korea, sa Brazil, at sa Russia. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.